Video ko. Hawakan ko rin yan.
Kasi,
Hawakan ko. Diyan pa tayo.
ito naman to, eh, no?
Ako. Hindi, sir, nakalock. Yung ano, nakalock. Ayan. Yan. Nakasilyo po tayo hanggang sa loob, nakasilyo po yan.
Bali ito yung tataas.
Di po. Ito. Ito po, yan po. Yan, plastic na yan. Yung silyo na yan. Panibagong silyo yan. Koko, sige po. Yan. Sa silyo pa lang, hindi pwedeng pikiin yan, sir. <laughs> Hindi pwedeng pikiin yan. Napakarami kong cellphone na deliver ngayon.
Na ilang deliver mo na?
Okay, marami na po. Sa cellphone ko, ilang piraso na yan. Mga Poco pa, Poco M3.
<laughs>
Sige sir, i-open mo. Ah, kompleto.
Okay pa.
Sige po, i-open mo. I-touch mo dito sa gilid. Dito po.
Ito.
Dito po, dito na lang sa gilid po yung pagka-open. Yung ano, yung power po, yung power.
Ay, dito na lang.
Opo. Parang hindi niya na ano.
Ito.
Sige po. Yun, nag-open na na po.
Ah.
Okay na sir yan?
Okay.
Okay na po.
Para alam lang niya.
Oh, opo, secure naman eh.
Oo.
Opo. Maganda pati ang pagkakababos ng ano, ng seller ha.
Thank you, thank you.
Okay na sir. Opo. Sir, paki-off mo na yung ano. Okay sir. Thank you.
Okay, thank you.